Ito na mga kabasketball, marami tayong good news patungkol nga sa ating Gilas Pilipinas. Kasi nga kanina ay inilabas na yung mga pangalan ng mga kandidato para maging naturalized players ng ating Gilas Pilipinas. At Kai Sotto at A J Edu, malayo na raw ang narating ayon sa FIBA. At bakit ba natin nasasabi na magmula ngayon ay mahihirapan ng manalo etong bansang China sa ating national team? Pag-usapan natin yan, pero syempre, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita kanina ni Dadin Quinito Henson ay ibinigay niya nga etong pitong players na kandidato para maging naturalized player ng ating Gilas Pilipinas. Kung sakali daw kasi nabubuo ng isang pool of naturalized players ang Samahang Basketball ng Pilipinas, ay uh, maganda raw na manggaling ito diyan nga sa P B A kasi nakikita natin yung mga laro nila ngayon. At sinabi niya pa rito na itong uh, si Thomas Ditay, kasama itong uh, si Braimoh, si Williams, bali pito to mga kabasketball, pang-apat. Itong uh, si uh, Tyler Bey ng Magnolia, si Benky Joyce ng Northport, si Dawan Summers ng Rain or Shine, saka si Thomas Robinson ng N L E X. Pero diyan sa pitong binanggit niya mga kabasketball, dalawang players yung uh, nasa tuktok ng listahan na yan kasi dalawang former N B A players, wala pang trenta yung kanilang edad at uh, kaya nilang maglaro ng iba't ibang mga posisyon. Itong si Tyler Bey, six six, 'di ba? Highly athletic operator, 'di ba? Hyperactive on both ends at uh, umi-score ngayon, no? Nag-average ng almost thirty points, thirteen point five rebounds per game at hindi pa nga natatalo para nga diyan sa kupunan ng Magnolia Hotshots. Samantalang ito namang si Williams, six seven yung height, ganun din, no? Versatile din to, twenty-seven points, fourteen point seven rebounds, meron pang five point three assists per game para dito sa Super uh, L P G Fuel. So ano ibig sabihin? Itong dalawa na to mga kabasketball, ang posibleng i-priority ng ating Gilas Pilipinas ng S B P para gawing naturalized player. At sana gawin na, no, mga kabasketball. At hindi lang dyan, no, pwede tayong kumuha dyan sa U A A P. Marami tayong pwedeng gawing naturalized player dyan. Kaya antabayanan natin. Sa ibang balita naman, pero kaugnay rin ng ating Gilas Pilipinas, ay ibinida ng FIBA Asia Cup dyan sa kanilang mga social media accounts etong dalawa nating pambato na si A J Edu at Kai Sotto na tinawag na Gilas Pilipinas Twin Tower. At uh, napakalayo na nga nung kanilang narating mula nung uh, five years ago, no? Siyempre, nag-debut sila, mga junior pa sila, mga ba under, under sixteen, under, di ba? Diyan pa lang sila naglaro. Ngayon, eh mga matitibay na na sentro ng ating national team. Sayang nga lang mga kabasketball, no? Hindi nagkaroon ng mahabang preparation itong ating uh, national team. Alam naman natin na si Kai Sotto ilang linggo lang at injured pa, no? Pagka pareha silang healthy, tingnan natin kung uubra pa. Kasi ang talagang naging problema lang naman ng ating uh, national team nung mga nakaraang panahon, kaya nga sentro, yung kinukuha nating palaging naturalized player, eh yung height. Lalo na nandyan pa sila Yao Ming, di ba? Yung mga yung malalaking, uh, yung mga higanting player na itong China. Ngayon mga kabasketball, sinilip ko yung naging laban ng Gilas Pilipinas sa kanetong China kung saan tinambakan natin sila ng twenty-one, eh wala eh. Yung mga sentro na itong China hindi umubra. Ito lang si, etong si Hu Jie, yan, yung sentro nila, ten points at six rebounds. Pero sila Zhou Qi, wala, paano na eh, injured na lagi itong si Zhou Qi eh. Pero sa atin naman, si A J Edu may five points, meron siyang uh, ten big rebounds sa loob ng thirty minutes. Nandiyan pa pala itong veterano nating big man na si June Mar Fajardo, meron siyang nine points, meron siyang uh, four rebounds sa twenty-one minutes sa paglalaro. At syempre may ilang taon pa yan itong si June Mar Fajardo para sa ating national team. At ito namang si Kai Sotto, meron siyang twelve points, anim na rebound sa loob ng nineteen minutes na paglalaro. So imagine nyo mga kabasketball, sa susunod na mga taon o sa susunod na mga tournament ng ating Gilas Pilipinas, ito maibalita ko, ito pang good news, si Dalph Panopio na sayang hindi naimbitahan to eh doon sa World Cup eh. Sa U S N C A A siya, Division one naglalaro mga kabasketball. Kaya antabayanan natin pagka natawag to sa ating national team, nandyan pa rin siyempre yung mga kasama nila. Ito si Carl Tamayo, diba? Nandyan pa rin si Dwight Ramos, may R J Abarrientos sa tayo, meron tayong Matthew Wright, meron tayong Caelum Harris na eighteen na to ngayon mga kabasketball, six six. Sila Mason Amos, sila Kai Ballungay, marami tayong mga players at may mga uusbong pa. Kaya talaga <laughs> masasabi ko na mahihirapan ng manalo yung bansang China sa ating national team. Hanggang dyan muna mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.